Karaan ni nga tugasan, no? Kana siya. Na diha ang dako kayo nga sign nga X, ay X. Ah, X.
Ano ko
Kana oh, kana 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 kana. Ah, X. Ah, X nga sign. Unya ang ibabaw ana mo na ang naitugas nga punuan kana oh. Natugas nga, natugas oh. Natugas na siya kana. Na sa ila babaw uh, punuan sa tugas na ay dako kayong bato. Bato man ano nang giko na sa tugas.
Oh, bato din to.
Unya diri sa ubos mo na siya ang X nga sign. Ana. So, wala pa nako makumpasi kung unsa na siya naka-align. Siguro kanang kining dako nga kuan kung mutungtong ta anang kuan, mutungtong ta anang bato nga nay X. <clears throat> Naka-align na siya sa west side. Oo. West side nya nga tubangan diri sa kuan. Tubangan diri sa east nga side. Pero ana uno pa na lawom-lawom lang ang tubig. Ah. Ah, una si porma diri oh. Ah, katong nakuhaan nang nakuhaan diha. Dayon padong dito sa falls nga ang falls lingin kaayo ang iyang kuan. Lingin kaayo nga pagka kuan ng falls niya. Amo ni siya kuan diri gagmay. Ana. Ah, siya. Ana. Ana. Sa ibabaw na kawayan. Okay. Karaan na nga kawayan diha. Punuan. Eh, karaan na siya nga kawayan. Ana, mo na siyang forma. Ha? Ah, mo na siya.